Hi guys! Magandang tanghali po sa ating lahat. Kumusta na po tayo guys? Nawa ingatan tayo ng ating Panginoon sa araw-araw at siya ang gumabay lalo po sa ating mga mahal sa buhay. Tanghali na po guys at naisip ko po magtambay dito at siguro magchika-chika po tayo guys about sa mga paano nga ba mag-budget guys? Paano ba mag-budget ang isang nanay? Kasi alam mo, pag yung asawa mo nagtatrabaho, syempre, pagdating ng sweldo, parang 15, 30, minsan ata may lingguan, 21 o 25, parang something yun yung sweldo ng kalimitan na ang mga trabahador natin. Kaya syempre, pagdating ng sweldo, yung asawa mo, siguro lahat ibibigay po yan sa asawa niya, ibibigay sa mga nanay natin, yung pera na ito, i-budget mo ito sa loob ng 15 days. Paano ba mag-budget sa loob ng 15 days? Kasi nandoon na po lahat. Halimbawa, para example lang po natin kung yung sweldo ng asawa mo ay lagay natin 20K sa isang buwan. Tapos kakaltasan pa siya, o magkano na lang ang magiging sweldo niya pagdating ng 15 days. E di ilagay mo na sa 8,000 o sa 9,000 yung pinakamalinis. Sa 9,000, nandoon na po yung bigas, ulam. Kung sa bagay, ang ilaw tubig is monthly po yun. Kung 20K monthly, ay di nandoon na po yun. I-out mo na yung tubig doon, i-out mo na yung ang ilaw doon, i-out mo na yung bigas, i-out mo na yung baon ng mga bata. Paano ba tayo makapag-ipon? Hindi ba? Yun na nga siguro, paano ka makapag-ipon? Kasi tulad, pumunta ka ng palengke, ang mahal ng mga bilihin. Siguro yung 1,000 mo, ano lang, kasi ang kilo ng baboy ngayon 400. Ang kilo ng mga isda ay nasa 280, nasa 300. Tapos ang kilo ng manok nasa 240 something. Para bang paano pa yun, di ba guys? Kasi parang namumroblema tuloy ako no, hindi ba? Paano ba natin i-budget yung pera at meron pa ba tayong maiipon? Kasi tulad mo pumunta ka ng palengke. Tulad ako, pumupunta ako ng palengke. Anso kasi parang weekly ako, talagang nag-i-stock din po talaga ako ng manok, baboy, isda, gulay, prutas. Ang prutas kasi napakamahal at hindi po talaga pwede na walang prutas sa bahay. Tsaka dito sa bahay kasi, ang prutas na naman kinakain ni Pat dito ay either saging, grapes, apple. Yun po, pero ako, mango, pero ako talaga kung ano-ano po yung nakikita ko sa palengke, ay binibili ko po yan. Tulad ngayon, ang dami ko binili, may kamuting kahoy, may saba, mayroong mani, mayroong mais. Kumbaga, ang dami. Paano ko sasabihin na mababudget mo po yung pera? Kaya ang hirap ng buhay ng isang nanay.
Kung paano niya budgetin ang pera. At napakahirap ng isang nanay kung wala namang pera na pang budget. At saka yung work mo ay daily. Yung para bang minsan nag-ano ka lang na mayroon ba nagpapalaba dyan? Mayroon ba maglilinis ako ng kamay, kuko? Mayroon ba mag-side ng laba dyan? Para lang sa pangkain mo. Parang ang hirap, di ba guys? Hindi sa pag-ano. Paano nga ba natin mabudget yung pera natin? Kasi sa mahal ng bilihin at saka hindi mo na i-prioritize guys yung mga damit eh. Hindi na po. Para bang sa mahal ng mga bilihin, kulang na kulang. Yung 1,000 nyo po guys, Diyos ko, parang 2 piraso lang po mabibili nyo doon. Kasi kung sa prutas lang, 1,000 mo kulang na kulang. Magkano yung ang grapes, magkano yung saging. Kung magka pala 3 piraso lang po na klase ng prutas na mabibili, 1,000 na po guys. Sa palengke, pag bumili ka ng baboy na 1 kilo, hindi naman po yung kakasya hanggang 15 guys. 1 kilo lang baboy na bibilin mo. Nasa 450 ang kilo po. Grabe guys, kaya parang wala na po ako masabi. Kakain na lang po muna tayo ng, ito guys, gumawa kami ng, ano ba tawag dito? Suman na kamuting kahoy guys. Nilagyan po namin ito ng buko. Ayan guys, so tikman nga po natin. Sino relate sa inyo guys? Ito kamuting kahoy ginawa namin suman. Kasi bumili nga ako kanina ng ano, mga ganito guys. Para siyang makunat-kunat. Hindi siya masyadong matamis. Tikman ko yung buko. Masarap pag may buko. Masarap ito guys sa kope. Kape ang katapat lang po nito. Hindi ba guys? Isipin nyo nga paano talaga mag-budget. At sa mga kinikita ba ng mga asawa nyo, nakapag-ipon pa kayo? Para po sa pag-aaral ng anak nyo, para sa pang-emergency na pag nagkasakit may dudukutin. Mostly yata guys, wala. <laughs> Ewan ko guys, hindi ba? Para sa totoo lang, paano talaga mag-budget? Kasi hirap na mga bilihin. Kasi ang bilihin guys, hindi na po yan pababa. Pataas na pataas na po yan. Sino man, kumbaga, sino man presidenteng upo sa bansang ito, wala pong mangyayari. Same, same lang po yan. Lalong tataas ng tataas ang bilihin. Kahit na sabihin mo next year, magpapalit ng presidente, o another year, presidente, ganon pa rin po yung guys. Tataas na tataas lang ang mga bilihin. Paano kaya ito paano kaya masolve ang ganito mga bilihin na tumataas tapos ang sweldo ng tao ay hindi tumataas? Tapos kakulangan pa ng trabaho sa bansang ito. Paano kaya guys? Paano kaya mangyayari ano? Kahit ako naguguluhan guys.
Talagang hirap mag-budget. Kaya kayong mga nanay, naintindihan ko po yung ibang nanay dahil ako din po hirap mag-budget, lalo na po na wala kang limitasyon sa pagbibili po. Pag pupunta ka ng mall, pupunta ka ng palengke, kung wala ka pong limit sa mga binibili mo, dapat po i-prioritize mo pa yung kailangan mo lang po, hindi po yung bili ka ng bili na hindi mo naman po kailangan. Huwag po. Ang isipin po natin yung mga importanteng bagay na ngayon. Kasi ang mga luho na yan, wala po yan, hindi po yan importante. Kaya huwag tayo bumili ng mga hindi importanteng bagay. Ang bilhin po natin yung mga importante lang po na kailangan sa loob ng bahay, kailangan mo ng mga anak natin, kailangan ng asawa natin. Yun po ang isipin natin. Huwag na po tayo maging maluho po. At baka darating din naman ang time na pag hindi ka na maluho, makakapag-ipon ka at mababudget mo po ng maayos ang iyong pera. Ay, yes, guys. Okay, <laughs> thank you guys. At ipagpatuloy ko po ito. Kakain po ako nito. At salamat po sa inyo. Mag-ingat po tayo palagi. Thank you, thank you, thank you.